Hello mga kamushroom, medyo napuyat tayo dahil nagpasteurize tayo ng mga binhi natin ngayong araw at inabot tayo ng umaga kaya konti lang ang tulog natin. Pero ito makita ninyo, ito na yung ating kinukumpos na dayami. Tataniman din na natin yan. At sa susunod na araw o kaya bukas ay tataniman na natin yan kasi ngayon may lakad pa, kaya bukas na. At itong sa dayami ay iano ko yung full video niya para masundan nyo. Meron din sa iba kong account na ito kung gusto nyong panoorin, pero gagawa tayo ng video para dito. Meron na kasi akong ginawang video na ganito, pero gagawa tayo ulit para sa dayami. At nagpasteurize na rin ako ng binhi para sa ganun ay marami tayong matataniman sa November at saka sa mga gustong kumuha ay mabigyan natin at makabili rin sa atin. Ayan. At sa mga nanonood, sa November na rin tayo magbibigay. Tatlo lang yung ating pipiliin. Tatlo lang na mabibigyan ng free na binhi ng kamuting saging. Tatlong tao lang. Ayan, kasi di naman tayo ganun kayaman at saka konti lang naman yung ating income ngayon, kaya hanggang tatlo muna tayo kasi kung lumago pwede natin damihan yung bibigyan ng libre. Pero ngayon ay tatlo lang plus yung hindi nabigyan doon sa nung September, bali anim. Yan, anim yung mabibigyan ngayong November. At sa mga solid dyan, sa mga solid dyan na patuloy nanonood sa akin, mamimigay tayo. Ayan. Kaya ako gumawa ng maraming binhi para mabigyan natin yung mga nangangailangan din na hindi makabili sa atin. Ayan. At tuwing o every month nabibigay tayo, hanggang tatlo lang yung kaya natin. Ayan. At salamat sa patuloy niyong suporta sa ating bahay at salamat sa patuloy niyong panonood.